Dararararan. Darararan. Daran. Rararararan. Dararan. Rararan. Papikit-pikit na siya. Patayan natin ang ilaw. La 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 la. La la la. La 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 la. La la la. <laughs> May patawa-tawa pa yung baby ko eh. Sa wakas, natutulog na rin siya. <laughs> Kik, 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 dahan-dahan. Kaalis lang kasi ng Ate Bel namin. Kaya dapat lang matulog na yung baby namin. Kasi ako naman, ang dami kong gagawin. Gusto ko nga matulog, pero mamaya na. Basa pa naman buhok ko eh, kaliligo ko lang eh. So thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye guys.